Lag, grabe ang dami mga idol. Dami yung bagongon mga idol oh. Oh, nandito sa kilid mga idol. Allah. Grabe, super makakarami tayo mga idol oh. Oh. Dami mga idol. Dito
So yun po mga idol, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. Bali, nandito tayo sa kaan mga idol, sa Suba. Yun. Kasi ma marami nagsasabi na marami daw bagungon dito sa sa kuan mga idol, sa fishpond mga idol ba. Bali, yung pupunta ta sana tayo sa dagat mga idol, kaso lang low tide mga idol. Kumbaga tawagin sa amin, taob. So What? So bali, dito na lang tayo sa fishpond mga idol. Marami daw dito na mga bagungon na makukuha natin. So yun, tara, samahan nyo ako mga idol. Sana makarami tayo. So yun po, mga idol. Makain daw to mga idol. Sabi nila mga idol, hindi ko pa nasusubukan to mga idol. Baka maka, makalaso yan mga idol. Huwag na natin <laughs> subukan mga idol. Sabi-sabi lang nila mga idol, makain daw yan. Nakalimutan ko anong pangalan niya mga idol. Bali, nandito tayo sa, sa fishpond mga idol. Oh. Oh, doon tayo banda mga idol. Tara, let's go mga idol, let's go. Bali, nandito na tayo sa fishpond mga idol. Oh. Bali, ang dami pala mga idol. Yung mga idol. Oh, daming bagungon mga idol. Nandun pa sa dulo mga idol. Bali, kunin na natin mga idol. So yung mga idol, kunin na natin. Yan mga idol oh. Wala, grabe daming bagungon dito mga idol oh. Oh. Totoo nga yung sinabi nila mga idol. Sa fishpond tayo makakarami tayo ng bagungon mga idol. Pasok natin sa lalagyanan natin mga idol oh. Oh, dami dito mga idol. Makakarami tayo dito mga idol. Hmm? Mga idol oh. Grabe, dami pala dito mga idol oh. Oh. Pasok natin dyan. Dito lang tayo sa kilid mga idol, baka pagalitan tayo sa may-ari ba. Wala pa naman yung may-ari dito mga idol. Hindi tayo nakapagpaalam mga idol. Ay, pag pag nakita tayo sa may-ari mga idol, ay sabihin na lang natin na nguha tayo ng bagungon <laughs> mga idol. Yung mga idol oh. Dami dito mga idol.
Ah, grabe dami mga idol oh. Oh. Mga idol. Kunin ko muna lang yung lalagyanan mga idol. Balikan natin doon. Puno to yung lalagyanan natin mga idol. Damihan natin mga idol. Oh. Ah, grabe dami mga idol oh. Mga idol oh. Dito sa may puno mga idol oh. Meron din. Dami. Yan mga idol oh. Dito tayo mga idol. Makakarami tayo sa araw nito. Bagungon mga idol. Damihan natin mga idol. Kasi bigyan natin si Lola. Gusto ng, ng Lola kong ganito mga idol eh. Yung bagungon ba. Bigyan natin. Ah, grabe ang dami mga idol oh. Mga idol oh. Grabe ang dami mga idol.
Oh, grabe mga idol. Super ang dami mga idol. <laughs> Yung mga idol oh. Grabe, ang dami talaga mga idol. Oh. Damihan natin mga idol kasi namimigay tayo ng kuan mga idol, ng bagongon. Dami oh. Bigyan natin si kuan. Sila ate ko mga idol, bagongon. Hilig din to sila mga idol ng bagongon mga idol. Ah, grabe mga idol. Dami dito mga idol. Hello. Daming bagongon. Nandito lang pala sila mga idol, sa pispan. Yun oh. Ah. Dami dito mga idol oh. Grabe mga idol.
Lag, grabe ang dami mga idol. Dami yung bagongon mga idol oh. Oh, nandito sa kilid mga idol. Allah. Grabe, super makakarami tayo mga idol oh. Oh. Dami mga idol. Dito lang pala sila sa kilid mga idol oh. Allah. Grabe, ang dami talaga mga idol. Oh. Grabe mga idol. May may kuha na tayo mga idol, supsupin mga idol ba? Gagayahin mo idol. Gaganyan. <laughs> Supsupin mga idol. Wala, dami mga idol oh. Grabe. Sa kilid lang pala mga idol oh. Ah. Grabe, ang dami mga idol. Dito lang sila sa kilid mga idol. Ah. Okay, dito sila sa kilid mga idol oh. Medyo malalim-lalim dito mga idol. Tiga patuhod. Makuan yung mga idol, makapal yung kuan ba? Yung putik. Malalim yung putik mga idol. Dito lang tayo sa kilid mga idol. Baka pumunta tayo sa gitna mga idol. Eh baka sobrang lalim yun mga idol. Yung ating cellphone mga idol ba? Mga kuan. Baka mabasa mga idol. Dito lang tayo sa kilid. Grabe, ang dami mga idol. Super, ang dami talaga mga idol oh. Makakarami tayo nito mga idol. Oh. Okay mga idol oh. Doon, doon sa dulo. Kinuha ko yun sa dulo mga idol.
Rami-rami na mga idol oh. Oh. Balik doon tayo. Balik tayo doon mga idol. Grabe. Dami yung mga grabe yung mga idol. Ang dami yung bagongon mga idol. Dito tayo sa kabila. Dito tayo mga idol. Ito mga idol oh. Dami. Kunin natin tong maliliit. Masarap tong maliliit mga idol oh. Matamis-tamis ba? Oh, grabe, dami mga idol. Mga idol oh. Dami dito. Ito pa. Oh. Mga idol. Dami, nakarami tayo mga idol oh. Uh, dami na to mga idol. Hindi ko to, hindi ko na to mauubos mga idol. Ayan oh. Grabe. No? Hindi ko na to mauubos mga idol ay. Ayan oh. Super ang dami talaga mga idol. Bali, ganito na lang mga idol. Habang ako ay nangunguha mga idol, ah, dagdagan ko to. Tapos, hindi ko lang ipapakita sa inyo mga idol. Ah, bali, damihan natin mga idol kasi bigyan natin si lola ko, ate ko, yung pamilya po ni Bro Sidik. Ayan. Hilig din yung lola kong ganito mga idol, yung bagungon. Oh, dami mga idol oh. Pero hindi maubos natin to mga idol eh. Super ang dami yan. So mga idol, ah, marami pong salamat. Bali, ito pala yung kuwan mga idol. Yung sinabi po ni Ma'am Tintin sa akin din na manguha ako ng bagungon. Ayan oh. Oh, nakarami tayo. Ayan oh, Ma'am Tintin. Nakarami po tayo Ma'am Tintin. Ayan oh. Oh. <laughs> Dami na. Ah, dahil sa kanya mga idol, eh nakapunta tayo dito mga idol dahil sa bigay niya yung motor ba mga idol ba. Oh, grabe super agwa mga idol.
Yung pawis natin ba, mahapdi sa kuan mga idol, sa mata. Uh, dahil sa kanya mga idol, yun, nakapunta tayo dito mga idol, oh. Nakarami tayo ng bagongon. Yun, maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga mga solid kong supporters dyan, sa mga viewers, silent viewers, sa mga bago nating subscriber dyan. Maraming salamat po sa inyo mga idol, pati na din sa mga O F W nakasubaybay nitong channel na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idols. At maraming salamat din sa hindi pag-skip ng ads. So yun po mga idol, bale wala pa rin. <laughs> Matagal pa tayo makakasahod nito mga idol kasi yung mga views natin eh, kaunti lang mga idol. Tsaka yung bigay ng ads po sa revenue po mga idol, one point two five lang mga idol. Yung halaga ng yung dollar one point two five, halaga ng one piso dollar eh fifty-four yata mga idol, fifty-four ba o fifty-five. So ganyan, ga, ganon lang doon, ga, ganon lang yun mga idol pag piso. So yung kuha natin, yung kahapon mga idol ay bigay kahapon, bigay lang ng kan ng dollar kahapon ay piso lang mga idol. Yung kahapon natin in-upload mga idol ba. So yun. Maraming maraming pong salamat talaga sa inyo mga idol. So bali kita-kits na lang tayo sa ating pagmukbang nito. Pero hindi natin mumukbangin to kaagad mga idol dahil uh, ilang ilang araw eh, kumbaga lamingon mga idol ba. Papalabis papalabasan papalabasin muna yung kinain niya mga idol ba. Yung kinain ng kuan bagungon. Uh, kumbaga tawagin sa amin ay laming. Mga mga ilang araw po na lalamingin natin. So hindi muna natin to lulutuin. So yun po mga idol, marami pong salamat sa panonood nyo. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog po mga idol. So yun po mga idol, bye bye.